I thank you Lord, sa wakas dumating na rin ang aking parcel. Natupad na rin ang aking pangarap na magkaroon ng electric guitar. Abangan nyo guys kung paano ko patugtugin. At siguradong mag-enjoy kayo sa pakikinig ng aking mga music.
What?
Tuner. Allen wrench. Ano? Saan na dito? Allen wrench. Allen wrench. May free. Kanyang mga freebies. Ayan. Ayun guys, ayan o, sariwang sariwa pa, talagang may balat pa. Tanggalin ang balatan natin para lalabas yung kintab niya mga guys. Ayos! So nung binili ko ito guys, walang kasamang string retainer, kaya in-order ko pa ito sa Shopee. Napakaliit kasi nito guys, kaya napakahirap i-install. Ang konting knowledge lang mga kakwerdas, ang string retainer, baka hindi nyo alam kung anong purpose nito. Ito ay malaking ano nito, malaking bagay ito para mapigilan yung pag-ikot o pagwala sa tono. Yun ang pagkakaalam ko yung purpose nitong string retainer mga guys, para hindi siya nawawala ng tono. Nung nilagay ko ito, napakaganda, hindi na bumababa yung tono niya kasi pressure kasi siya kapag walang retainer. Nahatak siya gawa ng ano siya, may spring. Kaya nahahatak siya. Lalo na kapag maluwag yung ano nyo, yung ikutan.